Hello kabayan. Tingnan po natin ang ating ampalaya. Kung meron na pong bunga uli. Nakadalawang pitas na po ako dito. At ito po yung ating kangkong. Yan. May kangkong po tayong tanim dito. Yan. Tapos, ito yung ampalaya. Meron na po uling bunga na. Ayan. Tsaka po, ayan. Diyan. Maliit lang po yung bunga dito, banda rito. Tapos po, meron po tayong ampalaya dito. Oh, ang laki. Harvestan na po natin siya ngayon. Dahil po malaki na po siya. Ayan. Ayan po, oh. Ganyan po kalaki ang ating ampalaya. Thank you for watching. Ayan, salamat po sa panonood. God bless you all po. Stay safe, everyone.